What's up guys? Ako nga pala si Aels at sa video na to isi-share ko naman sa inyo kung paano ako nagse-set up ng AFK MVP farm pag busy ako or bago matulog if ever di ko pa tapos yung daily MVP attempts ko. Take note guys na para lang sa mga PC user to, pero if ever gusto mo tong gawin kahit naka-mobile ka, nasa iyo naman yan. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, i-click mo na yung like and subscribe button para kahit papano maging updated ka sa mga videos na i-release ko. Tsaka ayaw mo yun, at least may bago kang content creator na pinapanood. <laughs> Kaya wag na natin patagalin pa, simulan na natin.
Aels Gaming TV.
Okay, so ang unang way para makapag-auto MVP hunt ka is kailangan mo yung adventure skill na accurate hunting. Etong adventure skill na to kasi is pwede mo nang bilhin once na mag-level 30 yung handbook mo at naging adventure class B ka na. So once na meron ka na niyan, puntahan mo lang siya sa skill tab mo kung saan nakikita yung play dead at stay alert. Then i-click mo lang yung info icon sa kanya para ma-checkan mo yung mga gusto mong i-auto hunt ng karakter mo. Kung mini ba yan or MVP. After mo ma-set up, siguraduhin mo namang walang ibang nakalagay sa auto skill slot mo kundi auto attack or offensive skill lang, since once na naglagay ka ng buffs, paglabas ng MVP, magbabuffs muna yung karakter mo bago tumakbo eh. Pag ano nang nangyari, malaki ang chance na maunahan ka ng ibang players makakill sa MVP, lalo na napakabilis na lang i-kill ng mga low MVP ngayon. Make sure din na may enough DPS kayo kahit walang buffs, since tinanggal nga natin yung buff sa auto slot nyo para dumiretso ng takbo yung character nyo once na madetect niya yung MVP. So after nyan, ang next mo naman gagawin is mag-cook ka ng move speed food na 6 pieces, since ang goal nga natin is tayo yung unang makahit at mauna tayo sa pagpatay ng MVP. Pwede ka din magsuot ng move speed headwear para kahit papano madagdagan yung MS mo. Then ang panghuling setup natin is mag-create ka ng party na naka-accept all para if ever may makakita sa'yo na mag-MVP din tapos gusto lang ng payapang MVP hunt, kahit papano makakasali siya sa party mo. Mas okay pa yun kasi mas malaki yung chance na kayo yung makakill ng MVP. Nga pala, applicable lang to sa mga maps na medyo maliit if ever solo kayo, pero kung may perma party kayo, pwedeng 6 kayong player na mag-AFK sa 6 points ng isang malaking map para masigurado nyong sa inyo mapupunta yung MVP kill. Okay, so para naman sa mga di pa Adventurer Class B, ang pwede nyong gawin is hintayin nyo yung MVP spawn time tapos piliin nyo yung MVP sa auto, then once na magkulay blue na yung auto icon, pwede na kayong mag-AFK para sa mga susunod na MVP spawn time. Wag na wag nyo lang i-click ulit yung auto icon since mawawala yung auto niya sa specific MVP na hinahunt nyo. Okay, so dito papakita ko lang kung paano nagwo-work yung auto setup.
So kita nyo naman, di ko na need i-click yung auto icon kasi kung sana niyang na-detect yung MVP, then di na siya nag-buffs, rumekta lakad na kasi walang buffs na nakalagay sa auto slot niya. Okay, so ayun guys, dito i-test uli natin yung auto MVP natin. This time may kalaban tayo sa spot. So try natin kung makukuha siya ng auto lang. Hindi na tayo magbabuffs guys ha, para talagang realistic siya. Okay, wait lang natin. Ayun, tumakbo na agad. Mukhang lugi siya sa damage pero ayun, nalugi siya sa DPS kasi ang lakas nung naka-manual eh, since kompleto siya buffs. So tayo, di tayo nag-buffs para pakita natin ng realistic yung mangyayari pagka nag-auto MVP kayo. So always be sure lang guys na kaya ng DPS nyo. And ako, ang trick ko dyan is dinadala ko yung mga alts ko para kahit papano meron akong blessing, meron akong puppeteer. So doon ko na lang binabawi. Okay, so dagdag ko na rin pala na if ever gagawin nyo tong auto MVP hunt, maglabas kayo ng Orc Warrior or Orc Baby para masigurado nyong hindi makaka-teleport yung mga MVP or mini na hinahunt nyo. Okay, so yun lang naman para sa auto MVP hunt guide ko. Nasa inyo naman yan kung gusto nyo i-tweak, kung gusto nyo lagyan ng buffs or hindi, kayo na bahala. Pero yun, shinare ko lang naman para kahit papano yung ibang mga tropa natin dyan na medyo busy eh, makapag-MVP hunt pa rin. So, dito nga pala sa video na to, naglagay na rin ako ng extra clip sa refinement since nagpa-practice-practice din ako para sa next refining session natin. Mag-iipon lang muna ako ng zeny, then papalo ulit tayo ng mga gears. So, ayun lang naman. Maraming salamat sa panonood and peace out!